Wow. So, titingnan natin kung ano yung... Oh, wow! Hala. Look at this. Hala. Ay, naku. Napakaano pa, oh, lamig. Hala. Oh my God. Ang lalaki po ng mga ham. Hala, kukunin natin ito. Ay. So, ayan po. Hala, may... Ang lalaki po ng mga ham dito, oh, mga ka-friendships. Hala. So, ayan. Kukunin natin ito. Wow. Wow. Yan. Mm. Kunin natin. Ayan po. Ay. Mm. Kunin natin ito. May mga may mga lettuce po dito, oh, pero ayan, hindi na maganda yung iba. So, kukunin natin ito. Ayan, lagay natin dyan. Ayan. Mhm. Ayan. Hindi na maganda. Ayan, hindi na maganda. Pero malamig pa po siya. So, ayan po. Mga magazine. Magazine lang po ito. Hindi ko yan kukunin. Oh. Nabasag. Hmm. Hmm. Mga gulay. Hmm. Meron pa dito mga... Hindi ko alam kung kukunin ko to. Ayan. Ayan, hindi na kasi maganda. Oh, ito, okay pa to. Kukunin ko. Uy. Hmm. Hmm, may watermelon pero na ano na yung watermelon. Hmm. Ayan po mga ka-friendships. Yung iba nasa pinaka ilalim pero hindi ko na ma hindi ko makalkal. Hmm, dami nilang tinapon na mga gulay dito. Ayan, oh.
Yung mga gulay. Sayang. Mm. Yan. Mm. Yung ibang. Mm, hindi ko na. Hindi ako makakalkal doon sa pinakailalim. Mm. So, ayan na. Mga ka-friendships. Mm. Ang daming grapes dito tinapon pero hindi na po siya maganda. May mga grapes po. Ayan, pero hindi na po maganda yung mga grapes, mga ka-friendship. So, hmm, ayan po, wala na. Hindi na ako pupunta doon sa kabila or hindi na ako lulusob. Wala na po. So, ito lang po yung harbat natin, mga ka-friendships, oh. So, may mga lettuce tayong nakuha at dalawang malalaking ham. Oh, napakaswerte natin. Ang lalaki ng mga ham po, mga ka-friendships. So, ayan po, oh. So, ako'y uuwi na po ng bahay. Kasi, alas diyes na po ng gabi. At ako'y maliligo, kakain at matutulog na. Maaga pa po ako bukas. So, ayan po. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking dumpster diving adventure. So, hanggang sa uulitin. Ah, ingat po kayo lagi. Ah, ayan oh, May five, twenty twenty-four pa. So, ayan, sa May five pa yung expiration date nito at tinapon na po nila. At wala pong, wala pong ano oh. Oh, okay pa sa all right yung ham. So, ayan po, magpapaalam na po ako. Ingat po kayo lahat at God bless. Always remember, be kind to one another. Paalam!